Alam niyo ba kung saan nagmula ang bansang Israel, at bakit sila tinatawag na lahing pinili ng Diyos? May isang bansa na mismong ang Panginoon ang pumili at humirang. Hindi ito basta itinatag ng mga tao, kundi nakaugat sa tipan at pangako ng Diyos mismo. Ang bansang ito ay nagsimula sa buhay ng isang tao, si Abraham, na sa kanyang pananampalataya at pagsunod ay naging pundasyon ng isang dakilang lahi. Narito ang kwento ayon sa Biblia sa Aklat ng Genesis mula sa Kabanata labing-isa hanggang sa Kabanata dalawampu't lima. Isang araw, tinawag ng Diyos si Abram at inutusan siyang lisanin ang kanyang bayan. Ang sabi ng Diyos, "Umalis ka sa iyong lupain, sa iyong mga kamag-anak, at sa sambahayan ng iyong ama, at pumunta ka sa lupang ituturo ko sa iyo. Gagawin kitang isang dakilang bansa at ikaw ay aking pagpapalain. Gagawin kong dakila ang iyong pangalan at ikaw ay magiging pagpapala." Hindi nag-atubili si Abram. Sa kabila ng hindi niya alam kung saan siya dadalhin, siya ay sumunod kasama ang kanyang asawang si Sarai, ang kanyang pamangkin na si Lot, at lahat ng kanilang ari-arian. Naglakbay sila hanggang makarating sa Canaan, at doon ipinahayag ng Diyos na ibibigay niya ang lupain sa mga magiging inapo ni Abram. Habang naninirahan sa Canaan, paulit-ulit na ipinangako ng Diyos kay Abram na magiging kasendami ng bituin sa langit at buhangin sa dagat ang kanyang magiging mga anak. Ngunit sa kanilang katandaan, wala pa ring anak sina Abram at Sarai. Dahil dito, nag-alinlangan si Sarai at inalok ang kanyang alilang si Hagar upang maging ina ng anak ni Abram. Isinilang si Ismael, ngunit sinabi ng Diyos na hindi siya ang anak ng pangako. Kalaunan, nagpakita muli ang Diyos at pinagtibay ang kanyang tipan. Dito pinalitan ang pangalan ni Abram at Sarai, naging Abraham at Sarah. Sinabi ng Diyos na sa kabila ng kanilang katandaan, sila ay magkakaanak. At natupad nga ito sa pagsilang ni Isaac, ang anak ng pangako. Ngunit sinubok pa ng Diyos ang pananampalataya ni Abraham. Inutusan niya itong ialay si Isaac bilang handog sa bundok ng Moriah. Mabigat man sa kanyang puso, sumunod si Abraham. Itinali niya si Isaac at itinaas ang kutsilyo, ngunit bago niya maituloy, tinawag siya ng Diyos at pinigil. Nakakita siya ng lalaking tupa na naipit sa dawag, at iyon ang kanyang inihandog kapalit ng anak. Pinangalanan niya ang lugar na iyon na, ang Panginoon ang maglalaan. Mula noon, pinagtibay ng Diyos ang kanyang pangako. Ang tipan ng Diyos ay ipinasa kay Isaac, at sa mga susunod na henerasyon ay nabuo ang bayan ng Israel. Si Abraham ang naging pundasyon ng isang dakilang bansa, at hanggang ngayon, siya ay kinikilala bilang ama ng pananampalataya, isang halimbawa ng lubos na pagtitiwala at pagsunod sa Diyos. Si Abraham ay nagkaroon ng anak na si Isaac sa pamamagitan ng kanyang asawang si Sarah. Si Isaac naman ay nagkaroon ng anak na si Jacob, na binigyan ng Diyos ng bagong pangalan na Israel. Mula kay Jacob, Israel at sa kanyang labindalawang anak, nagmula ang labindalawang lipi ng Israel, na siyang naging pundasyon ng bansang Israel. Kaya masasabi natin na ang kasaysayan ng Israel bilang bayan na hinirang ng Diyos ay nagsimula sa pagtawag at tipan ng Diyos kay Abraham.
Masasabi na ang bansang Israel ay hindi lamang bunga ng kasaysayan ng tao, kundi isang katuparan ng tipan at pangako ng Diyos. Si Abraham ang naging unang halimbawa ng pananampalataya at pagsunod. Sa pamamagitan niya, nagsimula ang isang bayan na tinawag ng Diyos upang maging pagpapala sa lahat ng bansa. Ang Israel, bilang lahing pinili ng Diyos, ay patuloy na umiiral sa kabila ng mga digmaan, suliranin, at diaspora, o pagkakalat o paglaganap ng isang pangkat ng tao sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang kanilang kasalukuyang sitwasyon ay patunay ng pagpapatuloy ng plano ng Diyos. Sila ay nananatiling bahagi ng kanyang layunin, nakakaranas ng pagsubok, at paalala na ang pagiging pinili ay may kasamang responsibilidad at pananampalataya.